Hanap tayo ng kung ito mga idol. Ang ganda ng spot natin dito. Dito mga kapayo. Ito ay maraming kwan dito. Sea bream. Kasi farm ng ato, farm ng talabahan. Yan. Ayun, ayun, ang dami nila yun.
Ayun na, ayun, ang dami pala oh. Hindi naabutan, ang dami pala nun.
May mga banak ano?
Hmm.
Mga banak. Yun, meron, meron, meron. Yan, meron daw, meron daw.
Dito oh, hindi naabutan pa oh.
Meron daw, meron daw. Ayun o, kumikisig-kisig na yung lambat oh.
Ayun o.
Oh.
Bangus siguro to.
Bangus yan pa eh. Panigurado yan.
Ayun.
Eh, malakas pa, malakas.
Ayun.
Sayang yung mga banak na yun, kumakain lang ng ano, lumot sa gilid.
Hmm. Ang dami yung kanina.
Ayun, laki oh, sapsap.
Hmm. Yan, sap-sap. Kabisi, tapos sap-sap.
Ayun. Sab.
Laki ng sapsap oh.
Masarap na yan. Uh, ganyan ay ano, ipaksiw maliliit.
Laki ng sapsap.
Tapos yung kabisi.
Kaya tanggalin to. Ito na isa.
Ang ganda ng spot natin dito kasi kwanto eh, farm ng mga talaba. Hmm.
Nagsabit yung ano yun.
Tanggalin.
Sumabit.
Hmm. Kaya pala tanggalin itong ano. Pagsapsap ang nahuli. Aray ko.
May tinik kasi sa ano yan, sa taas eh.
Ayun.
Ilig ko muna pa eh. Ang ganda.
Tanggal na.
Tanggal na.
May kisig-kisig pa.
Panalo.